Yun, so magandang araw sa inyo or magandang gabi, kung anumang oras nyo pinapanood to. So welcome sa The Side Hustle Thriftshop. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung ano ang pinagkaiba ng Genuine Dickies sa Dickies. So meron tayong dalawang shorts dito ngayon. Ito, meron tayong Genuine Dickies dito. Tapos meron din tayong Dickies. Ayan. Halos parehas lang naman sila. Same lang na Dickies yung may-ari. Ang pinagkaiba lang nila yung presyo, yung quality, at yung style. So yun lang ang ituturo ko sa inyo ngayon. Bago ang lahat, bago tayo magsimula, pwede ko nyong i-like, mag-comment, or i-share. Mag-subscribe na rin kayo kung gusto niyo yung mga ganitong klase ng content. So yun lang. Mag-start na tayo para maituro ko sagad sa inyo yung mga nalalaman ko tungkol sa Dickies at sa Genuine Dickies. So ngayon, same brand lang sila, no? Parehas na Dickies yung may-ari. At original kasi nung ginawa yung Dickies, so nung 1922, ginawa talaga siya para sa mga trabahador, no? Sa mga nagtatrabaho, sa mga heavy duty work, no? So ginawa ang Dickies para sa mga talagang pangpagurang trabaho. Tapos ginawa naman nila yung Genuine Dickies para masuot na ng kahit na sino yung product nila. So pinasikat nila yung Dickies, ginawa nila ng mas cheaper na style, mas cheaper na brand, which is yung Genuine Dickies. So medyo may konting pinagkaiba lang sila. So i-discuss ko sa inyo kung ano yung mga bagay na yon. At ayun, unang-una yung tag. So makikita nyo pinagkaiba ng tag nila. Dickies, para siyang merong horseshoe. Mas makulay din siya. Meron siyang red and blue. Samantalang dito naman sa Genuine Dickies, ayan, kung makikita nyo talagang black lang siya, tas na may red and white. So mas simple yung design sa Genuine Dickies. Doon naman sa original na logo, mas vintage yung datingan niya. Malaki yung pinagkaiba ng logo nila pero same brand pa din. Next naman yung looks. Ayan, malaking pinagkaiba pagdating nito sa looks. So kahit tignan mo siya ng sabay, parang magkakahawig lang parang magkahawig lang siya, pero pag tinignan mo yung detalye, iba yung pagkagawa ng materyales at nung quality. So unang-una yung belt loop. Ayan, makikita nyo. Yung sa Dickies, medyo malapad yung ano niya, yung belt loop niya. Tapos sa Genuine Dickies, manipis lang yung belt loop niya. Then yung pockets. Ayan, kung makikita nyo yung pockets sa harap at sa likod, magkaiba ng pagkakagawa. Mas madetalye yung tahi dito sa may Dickies kasi ginawa siya talaga pang trabaho. So kailangan matibay talaga yung sewing niya. Ganon din yung sa may side pockets. So makikita niyo sa Genuine Dickies, iba yung forma ng side pocket niya. Samantalang iba din yung sa Sa Dickies. So medyo pa-slant yung sa Genuine Dickies ng konti. Ganun din yung sa may mismong pinaka-main na bulsa nila. So magkaiba rin. Ayan, makikita nyo yung pinagkaiba. Then susunod yung buttons, no? So makikita nyo dyan sa Dickies, talagang ano ba tawag dito? Yung hook siya na button. So dyan nyo makikita yung Elite or yung Elite na naka-engrave doon sa ano, mismong hook niya, sa mismong button. Samantalang dito naman sa Genuine Dickies, ayan, makikita nyo yung button lang niya, ordinaryong button lang siya. So wala siyang naka-engrave or nakatatak na Genuine Dickies doon. Talagang ordinaryong button lang yung ginamit sa kanya. Next, yung tela. Ayan, so dito medyo malaki yung pinagkaiba nilang dalawa. So kahit medyo pareha sila ng kulay. So etong example natin, parehong khaki. Ayan. So kung titignan niyo dito sa camera, halos parehas lang sila ng tela. Pero kapag tinutok nyo yung details talaga, ayan, ipapakita ko sa inyo. So yung Dickies natin is polyester and cotton yung ginamit na material sa tela niya. Samantalang dito naman sa Genuine Dickies, 100% cotton lang siya. So pag suot nyo yan o kaya kapag kinapa nyo, makikita nyo yung pagkakaiba. Medyo matigas yung tela nung Dickies kaysa dito sa Genuine Dickies natin. Medyo soft ang Genuine Dickies na tela kasi 100% cotton siya. Next naman yung price. Ayan, yung presyo. So kung pagbabasihin sa brand new na price, mas mahal yung Dickies na original kaysa doon sa Genuine Dickies. So kaya nga ginawa nung Dickies company yung Genuine Dickies para ma-afford siya ng lahat. So kahit sino pwedeng bumili, kahit sino pwedeng magsuot ng Genuine Dickies kasi mas stylish siya ginawa at mas mura compared dun sa Dickies na talagang quality workwear siya. So mas mahal yung Dickies natin, tas mas mura naman yung Genuine Dickies. Tapos magkaiba din yung vendor ng Dickies at Genuine Dickies. So yung Dickies natin, meron silang flagship store sa iba't ibang lugar. Talagang doon nyo lang mabibili yung Dickies sa talagang store ng Dickies. Tsaka sa mga malls, meron din sila mga branches sa malls. Samantalang yung Genuine Dickies naman, kadalasan siya makikita sa mga thrift shop, sa mga Walmart. Meron din siya online, marami siya online sa eBay, sa Amazon, ayan, doon nyo makikita, doon nyo mabibili yung genuine Dickies. Di katulad nung Dickies, mabibili nyo lang siya sa mismong resignated store mismo ng Dickies. Ayan, doon naman sa fitting, ayan, yung sizes niya, medyo may pagkakaiba din ng konti. Kung mahalata nyo, kung meron kayong mga Dickies sa bahay nyo, yung mismong original na Dickies, ayan, pag sinuot nyo siya, yung halimbawa, yung size 32 nun, halimbawa, ang sakto sa inyo, halimbawa, pag nagsuot kayo ng size 32 na genuine Dickies, mas masikip ng konti yon. Masikip yung waistline niya, yung sa mismong hita, ayan, mas maliit ang fitting ng genuine Dickies kaysa dun sa 874 na workshorts sa original na Dickies. So, magkaiba yon. So, about naman sa styling, ayan, ipapakita ko sa inyo yung sample kung ano yung pinagkaiba nito kapag suot nyo na siya or alin yung magandang pamporma or alin yung hindi. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan, kung makikita nyo yung Dickies, mas halatang heavy duty siya, mas halatang makapal yung tela. At kung papakiramdaman nyo din, mas makapal talaga yung tela nito. Tapos, mas komportable siyang gamitin kung magtatrabaho kayo or kung sa pamporma nyo, okay siya, good siya pangporma. Talagang magiging komportable ka, makakagalaw ka naman ng maayos, hindi naman siya masyadong mainit. Makapal yung tela niya pero hindi siya makati or mainit masyado. Tapos, dito naman sa genuine Dickies, pag sinuot nyo siya, halatang manipis, no? So, mararamdaman nyo mas manipis siya. Lalo kung nasanay kayo sa original na Dickies. Tapos, bigla kayo nagsuot ng genuine, mararamdaman yung manipis yung tela niya. Pero komportable din siya. Iba yung fitting niya, iba yung pakiramdam niya sa waistline, tsaka sa mismong hita kapag suot nyo na. Tapos goods lang din siya pang forma, kaso dito lang kasi sa atin hindi siya masyadong na-appreciate, no? Mas pinipili nung karamihan na bilhin yung original na Dickies siguro dahil alam nila na mas quality, mas mahal. So, samantalang itong genuine Dickies natin parang cheaper version kasi talaga siya. So, hindi siya masyadong, kung halimbawa ako yung papapiliin, syempre mas bibilhin ko yung orig na logo kaysa dun sa second line na genuine Dickies. So, halos same lang din naman yung itsura nila kapag suot. Papakiramdaman mo lang yung pagkakaiba. Doon lang magkakatalo, no, sa kapag suot mo na, yung pakiramdam kapag suot mo na sila. So, kung ako itatanungin kung alin dito yung mas maganda, kung yung genuine Dickies ba o yung Dickies, sasabihin kong pareho naman. Siyempre, kung halimbawa ang gusto mo, kung may budget ka naman, eto, kung gusto mo ng quality, yung medyo mahal, syempre yung Dickies yung piliin mo. So, kung medyo nagtitipid ka naman, pero gusto mo yung quality pa rin, pero hindi kasing quality na ito, syempre yung genuine Dickies yung pipiliin mo. Pero same lang sila. So, ikaw na lang bahala kung saan ka komportable, pero para sa akin, parehas lang sila.
Lalo kung magaling kang pumorma, wala namang kaso yon. Sa mga ibang nagme-message sa akin sa TikTok kung fake daw ba yung genuine Dickies, hindi po, original po yan. Dickies din po yung may-ari niyan. Gumawa lang silang ibang version na pangmasa para madaling mabenta. Kasi eto, yung Dickies na original, ginawa talaga nila para sa mga masisipag na trabahador. So eto, ginawa na lang nila para sa mga gustong bumili ng Dickies at ibang forma. So yun po ang pinagkaiba nilang dalawa. Quality tsaka presyo lang naman talaga. Pero kung tutusin, Dickies ay Dickies, pangporma ay pangporma. So yun, sana nakatulong sa inyo yung video na to. I-comment nyo sa baba kung gusto nyo yung mga ganitong information na content. Hindi naman ako expert masyado pero base sa experience lang. So nag-ukay na ako mahigit isang taon. Marami na rin ako mga nakolektan Dickies. At talagang gamit na gamit ko lahat ng mga Dickies ko. So alam ko yung pinagkaiba nila. So ayun, re-recommend ko syempre bumili pa rin kayo ng quality. Eto pa rin. Pero kung nagtitipid kayo, eto. So yun lang. Sana nakatulong yung video na to. Maraming salamat sa mga nanood. At yun, papahinga na ako kasi nung oras na, matutulog na at may pasok pa bukas. So kita-kits na lang sa next video natin. Peace out.
Dala, sige lang hanggat di pa tinamaan. Di bugalang pataas ang nagawa mong kamali.